So, may nag-post sa Twitter na nasa Facebook Live ka daw ni Stephanie Lee and nag-comment ka. So, anong kwento dun?
Paano niya nalaman yun?
Ewan ko, parang sabi nag-Jollibee si Sandro. Yun yung exact comment na naalala ko. Natatawa ako. Parang, ha? Paano nag-Jollibee si Sandro sa ano ni Stephanie Lee?
Stephanie Lee? Kasi actually,
Kasi parang marami yata siyang fans. So siguro napansin na celebrity. Ano ba yun? Ba't nag-Jollibee ka daw?
idol, ay, favorite ko kasi yung ano, sa Netflix, yung startup K-drama.
Hindi ko nakita talaga. Mm. Hmm.
Doon ko napanood si Stephanie Lee. Tapos naging,
Ano ba siya dun? Napanood ko yung Startup pero hindi ko kasi kabisado yung actor. Sino si Stephanie Lee?
si Stephanie Lee, siya yung mga, ano, siya yung kakampi nila, siya yung kakampi nung bida doon.
Ah, siya yung salbaheng kapatid?
No, hindi siya yung salbaheng kapatid.
No?
Siya yung masungit na kasama nila magtrabaho dun sa, while doing the startup.
Ay, naalala ko na yun, parang model like.
Yeah, siya yung crush nung dalawang ano, dun sa Namdosan.
Oh. Oh, oo.
Siya yung crush niya.
So, ano bang ginawa mo? Nag-comment ka or Jollibee daw, nag-Jollibee ka daw?
Nag-comment ako kasi sabi ko shout out Stephanie. Tapos tinawag niya yung pangalan ko, sabi niya, "Sandro," gumagano'n siya.
Okey.
So sabi ko, "Oh my God, napansin ako ni Stephanie Lee." As in, artista sa Korea, sobrang na ano ako.
Oo.
Tapos sabi ko, "Ang cute mo."
Kaya pala nainggit yung fan, sabi, "Pila ka muna boy."
Nainggit yung fans.
Yung sabi, naka-shoutout ka sa ex, hanapin mo Sandro Muhlach nag-Jollibee.
Oo nga, sabi nila, oo nga, sobrang swerte ko na actually iyak ako ng iyak. Tapos, finollow back pa niya ako sa TikTok.
Oo.
So, yun, naiyak ako lalo.
Mm. Mhm.
Ayun.
So balik tayo sa billiards, 'di ba na kay Rendon ngayon si Nino.
Yes, season 3.
Rendon event yun, mm.
Season 3 ng Motivated.
So mukhang magaan din yung loob sa'yo ni Rendon Labador. Bilang isang content creator rin, willing ka ba magpa-mentor sa kanya sakaling alokin ka niya at ano sa tingin mo ang male-learn mo kay Rendon Labador?
Mm. Kay Kuya Rendon, alam mo, parang ang laki din kasi ng pinagbago ni Kuya Rendon right now, ah.
Mm.
I mean, ang dami ring issue kasi before kay Kuya Rendon and ang dami ring bashing. Pero ngayon nakita ko na, nung na-meet ko siya, ang bait niya pala in person and ang, alam, very welcoming siya. Ayun, lagi nga siyang chat sa akin, nangangamusta, ganyan. So, yeah, willing ako magpa-mentor kay Kuya Rendon.
Mhm.